Marami na naman laglag na niyog, oh. Ayan, oh. Tapos, ayun. Ayun pa. Mga laglag na niyog. Tsaka palapa. Mahangin-hangin, maulan-ulan. Yan ang panahon dito. Panahon ng maulan-ulan na ngayon. Okay guys, kumusta kayong lahat? Yung bagong silip pa lang guys ngayon, please subscribe at saka likes. Huwag kayong magsasawa guys. Huwag kayong bibitiw. May nag-unsubscribe eh. <laughs> Ay, nababawasan tayo, imbes na nadadagdagan eh, nababawasan pa isa-isa. Thank you sa mga bagong subscriber guys. Thank you sa inyo. Tahimik. Naninibago ako, ang tahimik dito eh. Sobrang tahimik. Pinya, pinya. Ayan, bulaklak pa lang. Bulaklak pa lang. Tuyo na yung kanilang ano, yung ginapas nila. Nandito, oh. Mga damo, mga matataas na damo, matuyo na. Ano na, mahawan na. Dinalaw ko kasi matagal na, halos isang linggo na, hindi na ako nakakarating dito, nakakapunta. Kaya dinalaw ko, kaya naninibago ako, ang tahimik. Naninibago ako sa lupa. Yung parang walang dinaanan, kundi ulan lang, yung malinis. Naninibago ako. Tagal. Halos isang linggo mahigit. Yan oh. Laglag. Maganda oh. Kumakalog yung kanyang sabaw. Yung kanyang tubig. Mayroon naman tayong madadala, guys. <laughs> Hindi ko mapulot eh. Yung aking itak. Kunin ko muna yung aking itak. Nakalimutan ko yung aking posporo. Eh, nagsisiga ako dito eh. Papaaso. Nagpapausok. Nakalimutan ko magdala. Pinauusukan ko yun dito eh. Tabi-tabi.
Yan, nagtatabi-tabi pag ano eh, pag hindi ka madalas sa isang lugar. Nagtatabi-tabi. Siyempre, hindi, wala naman mawawala eh pag magsabi ka ng tabi-tabi po. Kasi di natin alam yung lugar eh. Kailangan magtabi-tabi. Ilan ba nalaglag? Marami din, mayroon pa din doon usa, oh. One, two, three, four, five. Anim. Anim yung nakikita kong mga laglag na niyog. At saka isa pa, yung mga nalaglag ngayon, walang ano, walang dahon. Maganda, wala pang dahon, walang tumutubo. Kasi karamihan dito ng mga nalalaglag na niyog, may mga dahon na. Oh, mayroon pa dun sa tabi. Ito ka, eh, may iwan pa ako dito ng ano, mga bubunutan. Yung nakaraan pa, hindi ko nadala lahat eh. May anim pang natitira. Plus anim. Hindi ko madala lahat to eh. 12 lahat eh. Ano ba yan? 12 lahat. O, anim yung nalaglag ngayon bago. Pero may tira pang 12. Ay, anim. Pero hindi naman ito madadala na eh. Kasi may mga dahon na eh. Oh. Ayan oh. Mga nalaglag na dahon. Wala na to eh. Malalaki na ang mga buay nito eh. Dapat itinatanim yan. Kaya lang eh, wala nang lugar na tataniman. Siksik na. Siksik na sa mga niyog. Mayroon ako doon bubunutan pa. Basta anim to eh. Andyan lahat. Nag-aano sila dyan eh. Tawag nun. Magtatanim sila ng kamuting kahoy dyan. Ayan, sinusunog nila yung mga iga na. Yung mga tuyot na dahon na mga kahoy na maliliit lang, kasing laki ng mga daliri. Ayan, sinusunog kasi tataniman ng kamuting kahoy. Ayan. Hindi na makita. <laughs> Natatakpan na ng usok eh. Ay, yung ano, yung isa, oh. Di na makita yung tao eh. <laughs> Hindi na makita. Dalawa sila eh. Yung may-ari at saka yung nagsusunog, yun ang may-ari. Yung nagbubungkal, yung kanyang inupahan. Puro usok, halos hindi makita yung tao na dun eh. Halos hindi na makita. Ito guys, ito oh. Pag lumaki to, para na siyang ano, para na siyang dahon sibuyas ito. Ito, to, to, to. Para na siyang dahon sibuyas. Pero sa ganitong maliliit pa lang, ang tawag sa amin ito eh, ano, ang tawag nun, panakot. Panakot ang tawag sa amin ito. Ito, to, to, to. Pero pag kasi minsan pag ano, pag lumalago to, pag maganda ang kanyang ano, lalo na yung maulan, lumalaki to. Ito, to, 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 lumalaki. Nagiging katulad na ng ano, katulad na ng dahon sibuyas na. Pag lumaki, pag maganda tingnan eh. Ewan ko ba kung bakit eh, pag ganito lumaliit eh. Pero tawag sa amin itong panakot. Maano itong mabango. Nilalagay sa itlog, sa scrambled egg, nilalagay sa gulay yung ginataang papaya, ginataang langka. Masarap to, mabango. Mabango siya. Lalo pag ganito lang, maliliit lang, mabango. Pero pag lumaki na, nababawasan ba ng bango? Nababawasan siya. Para na siyang ano, sa dahon sibuyas. Yan. Hindi ko pa ito nabawasan, hindi pa ako nakapag-try eh. Pero, kasi bumibili lang naman ako ng lutong gulay eh. Ng ano, ng langka. Ang kapaya naman, eh, mas gusto ko pang hinog kaysa gulay. Ang ano, ang papaya, mas gusto ko sa hinog kaysa sa gulay. Pero to sa langka, hindi ako naggugulay eh. Bumibili lang ako ng luto na. Kasi marami naglalako ng ano, ng langka na may gata na gulay. Yun, hinahaluan nila to. Masarap, masarap, mabango. Mabango yan eh. Pampabango. Magkaano lang ako ng niyog kasi nga maraming naghahanap ng niyog doon. Panggata nila ng gulay, ng kakanin. Kaya pumunta ako dito para kumuha ng ano, ng niyog. Gusto kong tingnan itong kamote kung may laman eh.
Pero hula ko parang wala eh. Kasi ano to eh, walang mga dahon. <laughs> Ayan oh. Walang mga dahon itong kamote ko. Ayan. Ito palibot kong to. Parang wala siyang laman eh. <laughs> Bungkal natin lupa. Oh. Wala nga, guys. Ano na to? Dapat may laman na to eh. Wala oh. Dapat ano na to eh, 4 na buwan na eh. Dapat may laman na. Wala oh. Ah, mayroon. Kasing laki ng daliri. Wala, wala. May isa, may isa. Parang kasing laki ng daliri. Wala talagang laman eh. Ewan ko kung bakit. Hindi nagkaroon ng laman ang kamote ko. Nagtanim ako pero hindi nagkalaman. Sayang. Ang maganda lang itanim ata, ano eh, kamuting kahoy eh. Hindi kamuting baging eh. Maambon na. Wala talaga oh. Wala talaga, walang laman. Maambon na, guys. Wala, hindi talaga nagkalaman yung ano ko, kamote. Sige, ewan ko kung ano ipapalit ko rito. Papalitan na lang ata natin to. Ewan ko kung ano. Ay, umaambon na. Wala na. Walang laman. Ewan ko kung ano ipapalit ko dyan sa kamote na yan. Yan, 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 yan. Yung nakita nyo, guys. May nagtitig-isang dahon pero hindi halata. Pero pag dito, makikita mo may mga dahon pa. Pero dito sa video, wala. Wala kang makitang dahon. Yung yan, yan, yan. Walang laman. Sayang lang. Sayang yung aking ano, lakas. <laughs> Yung trabaho dyan, pagbubungkal ng lupa.
Uuwi na ako, guys. Maambon-ambon eh. Baka maabutan ako dito ng malakas na ulan, oh. Madilim na. Sana may tricycle sa highway. May dala na naman ulit akong niyog. Mabigat. Anim. Mahawan dito, oh. Malinis ting daanan, oh. Eh, ano nila, eh, lininis nung may-ari. May-ari ng mga lote na to. Eh, ano na, ano nila, ano to, tawag doon? Grass cutter. Ginamitan nila ng grass cutter. Kaya malinis. At least hindi na nakakaano yung ahas na dumadaan-daan dito. Tumatawid sa kalsada, sa ano, sa daanan. Okay, guys. Thank you sa inyong lahat. God bless sa ating lahat. Bye-bye.